Anong kasalanan sa'yo?
Ah.
Ba't pinaparusahan mo to? Ba't pinaparusahan mo to?
Kursunada ko lang.
Kursunada mo lang, taga saan ka? Taga saan ka?
Ah.
Taga saan ka?
Mga kalaban mo, sinungaling lang.
Malayo.
Pangasinan din.
Hindi.
Taga saan ka?
Malayo.
Taga saan saan malayo? Probinsya?
Oo.
Saan? Pawin, pawin mo na.
Saan probinsya?
Ah.
Saan probinsya?
Ah. Malayo.
Sa probinsya? Saan saan malayo? Paano mo nakilala to? Paano mo naabot to kung malayo ka? Hmm? Nakita mo na ba to?
Amen.
Ah.
Amen.
Nakita mo na ba to? Nakita ba kayo nito?
Oo.
Saan mo nakita to?
Sa daan.
Sa daan. Saan daan? Saan daan?
Ah. Ah.
Tanggalin mo yan ha. Simutin mo yan ha. O mula ulo lahat.
Oo.
Simutin mo yan lahat. Alisin mo yan. Ilang kayo gumagawa dito?
Ako lang.
Ikaw lang mag-isa. Kursunada mo lang. Ano to? Palipad hangin? Palipad hangin lang? Ha? Kulam to barang. Palipad hangin. Ha?
Ah. Ah.
Tanggalin mo lahat yan.
Oh.
Sa mga kasama nito sa bahay, kung sa mga kakilala nito, may nilagay ka rin.
Wala.
Wala.
Oo.
Sigurado ka. Sa tinutuluyan nito, wala kang ginawa doon?
Oo. Wala.
Wala ha.
Oo.
Tanggalin mo lahat yan.
Sinungaling ka naman.
Ubusin mo lahat yan. Yung mga paa nito ha. Ikaw bang dahilan? Ba't namamanhid to?
Oo.
Ikaw. O sige. Lahat ng pagmamanhid niyan, tanggalin mo yan.
Ah.
Ubusin mo yan. Salbahe ka ha. Kursunada mo lang. Nakita mo lang sa daan, yun lang yan.
Ah.
Diyos ko. Hi po kuya, si Tony Rose Formaran po. Nice ko po humingi ng tulong sa inyo. Dahilan po isang taon na po ako panay, nagsusuka na nakitang likod. Balik-balik po sa ospital. Yan. Sige, punta lang po kayo dito sa magustong paggamot. Punta lang dito ha. Bukas may gamutan tayo dito sa Taytay Rizal. Punta lang dito para magamot kayo. Ubusin mo lahat yan. Mimi yan, good morning. Yan, good morning din po.
Ah.
Baklas! Simutin mo.
Tinanggal ko na.
Simutin mo lahat. May kinalaman ka ba sa amo nito?
Wala.
Wala.
Sige, ubos. Huwag niyo na ito gambalain ha. Naintindihan. Gagaling na ito ngayon. Sigurado ha.
Oh.
Floor, floor, good afternoon din ha. Sa mga ano dyan, magandang uh, tanghali sa lahat. Lahat ng mga nanonood dyan. Yan, mga gusto magpa-ritual distance healing, mag-message na kayo sa page ha. Sa Martes na po yan. Balik sa'yo yan ha.
Ah.
Mm, balik sa'yo yan. Tigilan mo na to siya ha.
Oh.
Tamis, no?
Tigilan mo na tao na to ha. Sa anak nito, mga anak nito, manilagay ka rin.
Wala.
Asawa nito, wala.
Wala.
Wala, sigurado ka ha. Yan, Rina Raza, good afternoon. Yan.
Babae yan, dati nang ina eh. Baka yung babae din yan yung ano, bumira. Bumira ng pamangkin. Ang gagawin kaluluwa talaga mo talaga.
Ah!
Yeah, yan. Diret, diret na, diret, diret. Relax lang ha.
Jean.
Ginawa ng anak mo. Anong tubig?
Umiyak? Umiyak yung bata.
Hindi tinawanan siya.
Ah, tumawa lang. Tumawa pala.
Mm. Hi, Sir Kram. Idol ko po kayo. Palagi po nanonood sa live ninyo, Sir Kram. God bless po. I-share niyo po rin po yung live natin ha. Kapag nanonood kayo, i-share niyo rin para pagka meron tayong mga online healing, mga distance healing, magamot din sila. No? I-share niyo rin po yung mga live natin. Watching from Saudi Arabia, ako si Rich Juni Miller. Hello, Brother Kram and Miss Maria. Watching from Tulsa, Oklahoma, U S A. Yan.
Hello, ate.
May shout kay Juni Miller from U S A.
Kumusta ang health?
Patingin mo na kung haba pa yung kanan mo. Pantay na. Okay.
Ayan. Pabalik pa kayo ng Pangasinan agad. Ayan.
Hmm.
Ah.
Andiyan yung pinsan ko.
Sino yun? Ah, sa Pasig, sabi niya.
Oo.
So, babalik kayo ngayon, diretso na doon. Mm, okay. Share niyo po live Mister Kram The Divine Healer, guys. Thanks. Yan, maraming salamat sa mga nag-share dyan, ha. Uh, ayan, uh, maraming salamat. Next live tayo, next live, next live. Off ko muna to, ha.
Yung ano.